Alright, may lakad nga pala tayo mga tol. Pupunta ako sa ano, Kenny Rogers. Alamin lang natin yung ano, presyo ng ano, uh, big breakfast nila ron. Uh, para sa client natin. Yun, doon na lang kasi tayo magpo-purchase kasi order nila. So tara, samahan nyo ako. Ayan. Dito lang to sa ano, Quezon Avenue guys. So, malapit lang naman kaya minotor na natin, mabilisan lang ba. Wala, ganito talaga yung buhay ng ano, negosyante. Kahit nagpapahinga na tayo, eh kailangan natin as a purchaser, kailangan natin yung ganito. Alamin yung mga presyo. Pag uh, kailangan alam natin yung mga presyo bago natin i-deal sa ating mga client. Ganito kasi ang ano, ang isang negosyo namin ni Missus Kumbaga parang ano yan eh. Anything na orderin nila, kahit ano na gusto nilang i or kailangan nila sa kanilang company, ang ginagawa namin, nag-o-offer kami or sila yung nag-o-offer. Depende kung mag, uh, magkakadeal kami sa presyo or kung magiging okay sa bawat uh, kampo, kung sa ipo-purchase nila sa iba pero parang re-reimburse na lang nila sa amin, parang ganon. And then syempre may patong tayo bilang ano, uh, as a company, 'di ba? Syempre kasi two months term yan. Basta anything, food, gamit, maintenance, anything na kailangan ng uh, company nila. Ayun. Kaya nga lang maganda pero talagang two months ano naman, two months na term, two months tulog yung pera mo sa kanila. Pero pagka na ano mo naman, pagka nasingil mo naman sa collection day, maganda naman ang balik syempre, matik yan. Dito lang to sa Kenny Rogers, Quezon Avenue. So check lang natin.
Kenny Rogers. Saan ba yung Kenny Rogers dito? Oh, ito, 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 ito. Yan. Right. So, nandito na tayo guys, no? Magtatanong lang tayo sa loob. Inquire lang bago tayo mag-avail.
Kasi pla- planning to ano, order bulk order. Ma-double check lang. Ah, online. So, ibig sabihin may delivery charge to.
So, pauwi na tayo guys. At least confirm. Kasi magkaiba pala yung presyo sa online uh, dito sa store. Sa online pala kasi may ano, may delivery charge na kaya mas mahal. So, ang ginawa natin, pumunta tayo dito to confirm. Kasi medyo nagkakalituan kami ng aming client. Upon checking kasi namin online, medyo mahal. So, naguluhan si client. Naguluhan din kami. We need to check. Kaya pumunta tayo dito ngayon, confirm na. So, kinuha ko na rin yung number nila para pagka deal na kami, dito na lang kami magpo-purchase. Let's go home. Alright. Uwian na. Uy, lakas ng hangin ah.
Ganito ang pagninegosyo mga tol. Katulad natin, hindi naman tayo talaga sobrang big time na negosyante. Pagka mga kagaya kong negosyante lang na nasa middle lang, ayan, tulad niyan, pag gusto mo kumita, kailangan talaga tututukan mo, 'di ba? Parang yung ginagawa namin sa tindahan namin, tutok kami. Mahirap, mahirap talaga. Wala eh. Kailangan mo talaga mag-sacrifice. Marami ka talagang mamimiss na pangyayari sa buhay mo para lang matupad mo yung mga pangarap mo. Saka ka na magka easy go lucky kapag ka siguro eh talagang successful ka na at natupad mo na yung mga pangarap mo, di ba? Saglit lang naman to, sobrang lapit lang. Tuwan-tuwa yung bata sa motor, no? Ah, nandito na tayo kaagad sa bahay. Lapit lang naman kasi yun. Sinadya lang talaga natin kay ni Rogers.